Sarap.
Seryoso ka talaga, Bi? Na hindi siya mapait?
Hindi nga! Ah, parang tingin mo sa akin. Mm. Mm.
Oo nga, no.
Manamis-namis. Ayan mga ka-wonder. Kasi kung nakikita nyo, oh, may nakababad akong ampalaya. Kasi ginawa ko yung ano, napanood ko. Kasi sabi nila, kapag nagbabad ka daw nito, uh, sa ano, within twelve hours, twelve hours ba? Hindi ko alam, hindi ko sure kung ganun ba yung pagkasabi. Ayun, binabad ko, kanina pa tong umaga, ngayon gabi na. Kaya, itatry ko kung totoo yung napanood ko.
Ano yun? Bi, ano yan?
Ha?
Ampalaya yan?
Ampalaya. Kasi sabi nila kapag ano daw, kapag binabad, nawawala daw yung pait.
Oh?
Oo. Yung iba nga sabi, nagiging matamis daw, ganun.
Yang ampalaya?
Oo.
Eh, seryoso?
Oo nga. Kaya nga tatry ko siya mga ka-wonder kung totoo. Papatunayan natin ngayon kung totoo siya.
Oh, talaga?
Oo.
Bi, pagkaalam ko, ampalaya yan eh.
Ayan. Oo nga.
Hmm. Parang hindi naman ako naniniwala.
Kakagatin ko na siya. Ito lang sa gilid kasi yung ngipin ko, ano na to. Um, tanim lang siya. <laughs> Baka mamaya pagkagat ko na isama na yung ngipin ko. <laughs> Aha. Mm.
Seryoso, Bi? Hindi siya mapait?
Mm-mm.
Galing ah!
Totoo pala yung sinabi.
Pero parang...
Mm.
Parang hindi ako sigurado, Bi.
Mga ka-wonder, totoo siya. Try nyo. Kasi mga ka-wonder dati, pait na pait ako sa ampalaya. Eh ngayon, trinay ko yun.
Oo nga.
Totoo talaga siya, legit.
Pero parang hindi ako maniwala sa'yo, Bi.
Hmm? Totoo nga, oh. Hindi siya mapait. Ang ano lang niya, manamis-namis.
Ampalaya yan eh.
Mm-mm. Mm, legit talaga yun.
Sigurado ka?
Totoo yung napanood ko. Mm.
Eh di...
Ha? Sarap.
Seryoso ka talaga, Bi? Na hindi siya mapait?
Hindi nga! Ah, parang tingin mo sa akin. Mm. Mm.
Oo nga, no.
Manamis-namis.
Ah, pag binabad sa tubig.
Mm-mm. Try mo?
Ayoko.
Mm.
Parang hindi ko naniwala sa'yo eh.
Ayaw mo maniwala, bahala ka dyan.
Talaga?
Mm.
Oo nga, no.
Sarap.
Talaga? Kailan mo lang binabad yan?
Mm?
Kailan mo lang binabad?
Yun, yung kaninang umaga.
Ah.
Mm.
Legit siya mga ka-wonder. Totoo na wala yung pait. Mm-mm.
Talaga?
Tikman mo.
Ha?
Tikman mo.
Para, ngayon lang ako nakara... Na, ngayon ko lang nalaman na ano, na hindi to, na matamis ito pag binabad sa tubig.
Hmm? Legit siya, Bill? Mm-mm. Ang, ang, ang sarap nga niya.
Ayoko. Parang ayokong tikman.
Hmm. Ayaw maniwala. Mm. Ay, minsan talaga yung napapanood natin.
Oo nga, no.
Ay, legit na legit siya mga ka-wonder. Wala talagang kapait-pait.
Oo nga, Bi. Parang wala, wala ka talagang ano.
Mm. Mm. Oh, fresh yan, oh. Oh.
Oo nga, press na press ito eh.
Binabad ko kaninang umaga. Kaya mo kasi, isugay ko. Mm, kaya mo siya.
Ay, sige. Try natin ito mga ka-wonder para malaman natin kung talagang ano.
Tama? Mm-mm.
Sigurado ka talaga, hindi siya mapait?
Mm! Sure na sure, one hundred percent. Mukha ba akong nagbibiro?
Sure na sure.
Ngayon, na nakalahati ko na, oh.
Oo nga, no.
Mm. Mm. Sarap. Ngayon lang ako napakain ng ampalaya na ganito. Hindi siya mapait.
Parang nagdalawang isip ako, Bi. Hindi, hindi talaga mapait?
Hindi nga! Mm. Sarap.
Sigurado ka?
Mm nga.
Sige mga ka-wonder, check mo natin kasi sabi niyo, sigurado ka, Bi, talaga map- ano, okay talaga siya.
Mm. Oo. Mm.
Ah. Mm. Pasaway ka, Bi!
Ang tagal mong kailan ba ako pait na pait?
Kaya ka ng pait! <laughs> Uy, Bi, pasaway! Sabi mo ano? Pa, pa.
Pait! Ang, pa ang tagal mong kumain!
Eh kasi siyempre, ikaw ba naman eh.
Ang pait!
Eh, alam ko ikaw, ano ka pagdating sa kalokohan, kan marami ka. O, sabi ko, oh!
Tubig! Ay, tubig ko.
Pasaway ito. Ang pait!
Ang pait!
Ano ba yan? Nagagawa mo, be?
Ang pait, be!
Kaya nga eh.
Parang, parang di wala nang panlasa yung, wala nang panlasa yung ano ko.
Akin na, tapon ko.
<laughs> Ang pait ikaw kasi. Ang pait, Wonder Daddy. Ang tagal tumikim. <laughs> It's a prank. Wonder Daddy. Aray ko.
Nagmumog na ako, pasaway ka.
Parang ako yung nagtiis doon. <laughs>
Mga ka-wonder, ang pait, promise.
Ang pait. Maluhalo ako. Ito yung mata ko.
Ikaw kasi, eh, ikaw kasi puro ka prank.
Naiiyak na sa pait.
Yan tuloy, nagawa pala sa'yo kaka-prank. O, mga ka-wonder, kaka-prank niya.
Parang gusto ko nang ibuga yung kinakain ko.
Saway ka.
Ang pait. <laughs>